Hello guys, unloads. Pakita ko sa inyo ang aking talent na matagal ko na itong tinatago-tago. Itong talent ko na guys ay isang magic guys. At tulad din oh, yung isang pakita ko sa inyo para makita nyo rin. Simple lang to guys. Yan oh. Pero subukan nyo rin kung gaano kasimple. Yan oh. Oh. Tag isang ano lang, tag isang suot lang. Tapos ito, ito lang tandaan nyo, ipasok nyo. Pasok dito sa baba. Pag ganyan ang pasok, pailalim. Tapos ibalik nyo dito, paibabaw. Dito naman sa pangalawa, itusok ng ganyan pangalawa. Ano? Tapos hilain. Hilain natin ha. Oh, hilain natin, dandahan. Dandahan, dandahan. Oh. Walang camera tricks yan. Ulitin natin guys. Oh, kita ko sa inyo ha. Yan, isang buo lang yan. Ah. Ulit yan. Isang buo lang yan ha. Oh. Kita natin. Yan, isang buo lang yan. Isa, isang buhol sa baba, isang buhol sa taas. Ngayon ito, pasok nyo ganyan sa baba. Tapos, pasok na naman to sa taas. Ganon. Saka mo hilain dito sa likod. Oh. Tapos hilain mo, ganyan. Oh. Oh, nawala. Subukan nyo. Kung hindi nyo makuha, mga sampung beses, may ibig sabihin pag hindi mo, kahit limang beses lang, may ibig sabihin na hindi mo nakuha, may ibig sabihin doon. Yun lang, Lord. Salamat sa panonood.